Kapag narinig mo ang pangalang Hesus, ano ang pumapasok sa isip mo? Para sa ilan, ito ay ang simbahan tuwing linggo. Para sa iba, ito ay mga ritual, dasal, sakramento, at sagradong tradisyon. Para sa bilyon-bilyong tao, ito ay ang Kristyanismo mismo, isa sa pinakamalaking relihiyon sa mundo. Pero narito ang kabaligtaran. Hindi kailanman tinawag ni Hesus ang kanyang sarili na Kristiyano. Hindi siya nagtayo ng gusali ng simbahan. Hindi siya humiling ng mga denominasyon, doktrina, o dogma. Kaya, para saan ba talaga siya dumating? Isipin ito, libo-libong taon nang hinahati ng relihiyon ang sangkatauhan. Nagkaroon ng mga digmaan sa pangalan ng Diyos. Mga bansa ay bumangon at bumagsak sa ilalim ng mga bandera ng pananampalataya. Walang katapusang nagtatalo ang mga tao kung sino ang tama, sino ang mali, sino ang ligtas, at sino ang mapapahamak. Ngunit kung aalisin mo ang mga patong ng tradisyon at titingnan ng malapitan ang kanyang mga salita, may makikita kang nakakagulat. Hindi tayo itinuturo ni Hesus sa isang relihiyon. Itinuturo niya tayo sa isang paraan ng pamumuhay, isang paraan ng pagmamahal, at isang nakatagong kaharian sa loob natin. Sa videong ito, suriin natin ng malalim ang nakalimutang katotohanan na hindi dumating si Hesus para magsimula ng isang relihiyon. Dumating siya para gisingin ang sangkatauhan. Si Hesus at ang konteksto ng kanyang panahon. Para maintindihan kung bakit napakabagsik ng mensahe ni Hesus, kailangan nating bumalik sa dalawang libo taon na ang nakalipas sa isang mundong pinamamahalaan ng mga imperyo at kontrolado ng relihiyon. Sa Judea, ang sentro ng buhay ng mga Hudyo ay ang templo sa Jerusalem. Taon-taon, libo-libo ang naglalakbay ng milya-milya para lamang mag-alay ng sakripisyo. Ang mga pari ang kumokontrol sa mga ritual. Ang mga Pariseo at Saduseo ay pinagtatalunan ang batas ni Moises sa bawat detalye, daan-daang patakaran tungkol sa kalinisan, pagkain, paghuhugas, at Sabbath. Ang relihiyon ay hindi opsyonal, ito mismo ang buhay. At sa ibabaw ng lahat ng ito ay ang Imperyong Romano. Hinihingi ng Roma ang buwis, katapatan, at pagsunod. Para mapanatili ang kapayapaan, pinayagan nila ang mga pinuno ng Hudyo na patakbuhin ang kanilang sistemang panrelihiyon basta't hindi nito hinahamon ang kapangyarihan ni Cesar. Kaya isipin mo, para sa karaniwang tao, ang pananampalataya ay madalas na nangangahulugan ng mahigpit na mga patakaran, takot na labagin ang batas, at walang katapusang pag-aalay sa templo. Ang Diyos ay itinuturing na malayo, nakakulong sa likod ng mga pader ng templo, na maaabot lamang sa pamamagitan ng mga pari, sakripisyo, at ritual. At pagkatapos, dumating si Hesus. Isang anak ng karpintero mula sa Nazareth.
Hindi isang pari, hindi isang pariseo, hindi isang political na leader. Tumayo siya sa mga lansangan, hindi sa mga korte ng templo. Nakipag-usap siya sa mga mangingisda, maniningil ng buwis, mga prostitute, at mga mahihirap. Sa halip na magdagdag ng mas maraming batas, sinabi niya, "Ang aking pamatok ay madali, at ang aking pasanin ay magaan." Tumingin siya sa mga tao at sinabi sa kanila ang isang bagay na rebolusyonario, na ang Diyos ay hindi nakakulong sa isang templo. Hindi pag-ari ng mga pari. Hindi limitado sa mga ritual o sakripisyo. Ngunit ang banal ay mas malapit kaysa sa inaakala nila, buhay, humihinga, nasa loob mismo ng kanilang mga puso. Juan verse four, dalawampu't isa hanggang dalawampu't tatlo, ang oras ay darating na sasambahin niyo ang Ama hindi sa bundok na ito o sa Jerusalem. Ang mga tunay na sumasamba ay sasamba sa Ama sa Espiritu at sa katotohanan. Ito ay isang dagundong sa mga tainga ng kanyang panahon. Sa isang mundo kung saan ang relihiyon ay tungkol sa mga gusali, ritual, at otoridad, itinuturo ni Hesus ang mga tao sa isang bagay na personal, panloob at buhay. Ang totoong itinuro ni Hesus. Nang magsalita si Hesus, ang kanyang mga salita ay hindi tulad ng anuman na nakasanayan ng mga tao na marinig. Ang mga pinunong panrelihiyon ay nagturo ng mga patakaran. Binigyang diin ng mga pari ang mga sakripisyo. Hiningi ng imperyo ang pagsunod. Ngunit si Hesus, nagsalita siya sa mga kwento, sa mga talinghaga, sa mga simpleng katotohanan na tumatagos sa puso. Sa halip na mahabang mga ritual, nagbigay siya ng dalawang utos na nagbubuod sa buong batas: mahalin ang Diyos ng buong puso. Mahalin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Walang ritual, walang komplikadong mga panuntunan. Pagmamahal lang, dalisay, radikal, at walang kondisyon. Ngunit lumampas pa si Hesus. Hindi lang siya nagsabi na mahalin ang iyong kapwa. Sinabi niya, mahalin ang inyong mga kaaway. Pagpalain ang mga sumusumpa sa inyo. Ipagdasal ang mga umuusig sa inyo. Isipin kung gaano ito nakakagulat. Sa isang mundo na binuo sa paghihiganti, kung saan naglalaban ang mga tribo, at pinamamahalaan ng Roma sa pamamagitan ng tabak, itinuturo ni Hesus ang isang mas mataas na paraan, isang kaharian na hindi sa mundong ito. Lucas labing pito hanggang dalawampu't isa, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo. Hindi niya sila sinabihan na hanapin ang Diyos sa templo o tumakbo sa mga bundok. Sinabi niya sa kanila, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob na ninyo. Hindi ito ang wika ng relihiyon. Ito ang wika ng paggising.
Para sa mga mahihirap, inaapi, at nakalimutan, ito ay pag-asa. Para sa mga otoridad ng relihiyon, ito ay mapanganib. Dahil kung ang Diyos ay nasa loob na ng bawat tao, kung gayon walang pari, walang imperyo, walang institusyon ang maaaring mag-angkin na kontrolado nila ang daan patungo sa Diyos. At ito ang dahilan kung bakit binago ng mensahe ni Hesus ang mundo. Hindi siya nagtatayo ng isang bagong relihiyon, tinatawag niya ang mga tao na bumalik sa esensya ng mismong buhay, pagmamahal, pagpapatawad, panloob na pagbabago. Isang kaharian na hindi binuo ng mga pader at tabak, ngunit isang kaharian ng puso. Paano nabuo ang relihiyon pagkatapos ni Hesus? Matapos ipako si Hesus sa krus, ang kanyang mga tagasunod ay naiwan na nanginginig. Ang kanyang mga tagasunod ay wasak ang puso, nalilito, at natatakot. Ang ilan ay naniniwala na siya ay nabuhay muli. Ang iba naman ay desperadong kumapit sa kanyang alaala at sa kanyang mga salita. Sa mga unang taon na yon, ang Kristyanismo ay hindi isang relihiyon, ito ay isang kilusan. Sa una, hindi ito tungkol sa mga simbahan o katedral. Nagpupulong ang mga tagasunod sa mga tahanan, hindi sa mga templo. Sama-sama silang nagpuputol ng tinapay, nagbabahagi ng kanilang mga ari-arian, at nagdadasal ng lihim. Walang mga engrandeng gusali, walang opisyal na doktrina, walang mga klero na nakasuot ng roba. Ordinaryong mga lalaki at babae lang, na inspirasyon ng alaala ng isang guro na nagsalita tungkol sa pag-ibig, pagpapatawad, at isang kaharian sa loob. Tinawag nila itong ang daan, hindi isang relihiyon, kundi isang paraan ng pamumuhay. Habang lumilipas ang mga taon, ang kanyang mensahe ay naglakbay lampas sa Judea, patungo sa Greece, Rome, at sa malalayong lugar ng imperyo. Habang lumalaki ang kilusan, gayon din ang paglaban. Nakita ng Roma na mapanganib ang mga pagtitipon na ito, mga taong tumatangging yumuko kay Cesar, na nag-aangkin ng isa pang kaharian. Sumunod ang pag-uusig. Ang mga Kristiyano ay hinanap, ikinulong, at pinatay pa sa mga arena. At sa harap ng kamatayan, nagsimulang magsulat ang mga unang mananampalataya. Mga sulat, ebanghelyo, patotoo, sinusubukang panatilihin ang mga turo bago sila mawala. Pagsapit ng ikadalawa at ikatatlo siglo, nagsimula ang mga pagtatalo, aling mga sulat ang totoo? Aling mga turo ang dapat tanggapin? Iba't ibang grupo, ang ilan ay nakatuon sa pag-ibig at panloob na paggising, ang iba ay sa mahigpit na doktrina ay nagtalo-talo. Sa huli, pumasok ang mga makapangyarihang pinuno. Binuo ang mga konseho. Pinili ang mga aklat.
Ang ilang mga teksto, tulad ng Gnostic Gospels na nagsalita tungkol sa panloob na kaalaman, ay idineklarang heretical at itinago. Ang mensahe ni Hesus ay hindi na lamang isang buhay na paraan ng pag-ibig, ito ay naging isang sistema ng paniniwala. Pagsapit ng ika-apat na siglo, ang Kristyanismo ay hindi na isang ipinagbabawal na pananampalataya. Nang magbalik loob si Emperor Constantine, bigla itong tinanggap ng Roma, ang imperyo mismo na dating sumubok na durugin ito. Ngunit kasama ng pagpapala ng Roma ay dumating ang impluwensya ng Roma. Ang mga simbahan ay naging institusyon ng Estado. Nagpasya ang mga konseho kung aling mga aklat ang bubuo sa Biblia at aling mga sulat ang susunugin o itatago. Ang buhay na salita ni Hesus ay naging sistematikong mga kredo, doktrina at dogma. Ang pananampalataya ay hindi na lamang tungkol sa isang personal na paglalakbay sa loob. Ang pananampalataya ay naging konektado sa otoridad, mga ritual, at kontrol sa politika. Ang nagsimula bilang isang kilusan ng pag-ibig at panloob na pagbabago ay dahan-dahang nabago upang maging isang relihiyon ng kapangyarihan, hierarkiya, at kontrol. At kaya, ang tao na dumating upang palayain tayo mula sa mga tanikala ng relihiyon ay ginawang sentro ng isang relihiyon na may sariling mga tanikala. Ito ba ay pagpapanatili ng kanyang katotohanan? O ang pagsilang ng isang bagay na hindi niya kailanman hiniling? Ito ang tanong na iniwan sa atin ng kasaysayan at isa na kailangan nating pag-isipan kahit ngayon. Ngayon, tingnan natin kung ano mismo ang pagkakaiba sa pagitan ng mensahe ni Hesus at ng relihiyon. Madalas na sinasabi ng relihiyon, sumunod sa mga patakaran. Isagawa ang mga ritual. Sundin ang mga pinuno. Ngunit sinabi ni Hesus, mahalin ang isa't isa. Magpatawad ng walang limitasyon. Maging tulad ng maliliit na bata upang makapasok sa kaharian. Nakikita mo ba ang pagkakaiba? Nagtatayo ang relihiyon ng mga pader, kung sino ang nasa loob, kung sino ang nasa labas. Ngunit sinira ni Hesus ang mga pader, hinawakan niya ang mga ketongin, kumain siya kasama ng mga maniningil ng buwis, nakipag-usap siya sa mga babae, at pinuri niya ang pananampalataya ng mga dayuhan. Sinasabi ng relihiyon, malayo ang Diyos at kailangan mo kami upang maabot siya. Sinabi ni Hesus, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob mo. Ang relihiyon ay maaaring maging mabigat na pasanin, mga batas sa ibabaw ng mga batas, mga tradisyon sa ibabaw ng mga tradisyon. Ngunit sinabi ni Hesus, ang aking pamatok ay madali at ang aking pasanin ay magaan. Ang relihiyon ay madalas na umuunlad sa takot, takot sa parusa, takot sa impyerno, takot na maibukod. Ngunit nagturo si Hesus ng kalayaan, perpektong pag-ibig na nagtataboy ng takot.
Ang relihiyon ay tumuturo sa mga institusyon. Tumuro si Hesus sa pagbabago. Ang relihiyon ay maaaring lumikha ng mga tagasunod na sumusunod. Gusto ni Hesus ng mga alagad na gumigising. Nagtatayo ang relihiyon ng mga monumento na gawa sa bato. Nagtatayo si Hesus ng mga buhay na templo, mga pusong puno ng pag-ibig. Ito ang dahilan kung bakit napakadelikado ng kanyang mga salita sa mga otoridad noong kanyang panahon. Dahil kung ang bawat tao ay may banal na liwanag sa loob nila. Kung gayon walang pari, walang sistema, walang imperyo, ang maaaring mag-angkin na kontrolado nila ang daan patungo sa Diyos. At iyon ay rebolusyonario. Ang esoterikong pananaw. Para sa mga tao, nagsalita si Hesus sa mga talinghaga, mga simpleng kwento tungkol sa mga buto, ubasan, pastol, at mga barya. Ngunit sa kanyang mga disipulo, nagpahiwatig siya ng mas malalim na mga katotohanan, mga hiwaga ng kaharian na hindi sinabi sa lahat. Ang ilan sa mga nakatagong turo na ito ay nabubuhay sa mga teksto sa labas ng Biblia, tulad ng Gnostic Gospels, na nagsasalita tungkol sa kaalaman, gnosis, at paggising sa loob. Nang sinabi niya, "Pasanin ang inyong krus," marami ang naisip lamang ay pagdurusa. Ngunit nakikita ng esoterikong tradisyon ang isa pang kahulugan, ang krus bilang simbolo ng pagbabago, pagkamatay sa ego, upang ang mas mataas na sarili ay mabuhay. Nang sinabi niya, muling ipanganak, ginawa itong formula ng relihiyon, ulitin ang isang panalangin, sumali sa isang simbahan. Ngunit alam ng mga mistiko na nagsasalita siya ng panloob na muling pagsilang, paggising sa kaluluwa, tulad ng isang uod na nagiging paru-paro. At nang sinabi niya, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob mo, hindi ito metapora. Ito ay isang paghahayag na ang langit ay hindi lamang isang lugar sa itaas, kundi isang estado ng kamalayan sa loob. Mula sa isang esoterikong pananaw, ang bawat himala ni Hesus ay may simbolikong kahulugan. Pagbabago ng tubig sa alak, pagbabago ng ordinaryong sarili sa mas mataas na sarili. Pagpapagaling sa bulag, pagbubukas ng panloob na mga mata sa espiritual na katotohanan. Pagbuhay sa patay, paggising sa mga kaluluwang nakulong sa kamangmangan, pabalik sa buhay. Ang mga ito ay hindi lamang mga kababalaghan upang patunayan ang kanyang kapangyarihan, ang mga ito ay mga aralin sa espiritual na alchemy, mga code para sa mga handang makakita. Ang nakatagong mensahe ni Hesus ay hindi kailanman tungkol sa relihiyon, kundi tungkol sa realisasyon. Na ang bawat kaluluwa ay may banal na liwanag. Na ang paglalakbay ay hindi lamang upang sambahin siya, kundi upang maging gising tulad niya, isang buhay na katawan ng pag-ibig, katotohanan, at liwanag. Maaaring bantayan ng relihiyon ang mga doktrina.
Ngunit ang esoterikong Hesus ay nag-aanyaya sa atin na maranasan ang Diyos ng direkta, hindi sa pamamagitan ng mga templo o mga pari, kundi sa pamamagitan ng paggising ng ating sariling mga puso. Bakit ito mahalaga ngayon? Dalawang libong taon na ang lumipas, ang sangkatauhan ay nakikipagbuno pa rin sa parehong problema. Ang relihiyon ay naging pinagmulan ng pagkakakilanlan, ngunit pati na rin ng pagkakawatak-watak. Ang mga bansa ay nakikipaglaban pa rin sa mga digmaan sa pangalan ng Diyos. Nagtatalo ang mga pamilya tungkol sa mga doktrina. Naghihiwalay ang mga denominasyon dahil sa mga patakaran at ritual. Ngunit kung hindi dumating si Hesus upang magsimula ng isang relihiyon, ano ang sinasabi niyan tungkol sa paraan ng ating pamumuhay ngayon? Nangangahulugan ito na kapag binabawasan natin ang kanyang mensahe sa mga ritual at dogma, nanganganib tayong mawala ang punto. Dahil ang kanyang tawag ay hindi kailanman sumali sa aking relihiyon. Ito ay palaging sumunod kayo sa akin. Hindi sumunod sa isang institusyon, kundi sumunod sa daan ng pag-ibig, pagpapatawad, at panloob na paggising. Isipin ang isang mundo kung saan sa halip na mag-away kung sino ang may tamang relihiyon, isinasabuhay natin ang katotohanan ng kanyang mga turo. Pagmamahal sa ating kapwa gaya ng ating sarili. Pagpapatawad sa mga nagkasala sa atin. Pagkita sa banal na liwanag sa bawat kaluluwang tao. Hindi ba ang mundong iyon ay mas magiging katulad ng kaharian ng Diyos na kanyang sinabi? Maaaring bigyan tayo ng relihiyon ng tradisyon, pagkakakilanlan, at pagiging kabilang. Ngunit ang puso ng mensahe ni Hesus ay higit pa sa lahat ng iyon. Ito ay tungkol sa pagbabago, pagiging pag-ibig mismo. At sa isang panahon kung saan ang sangkatauhan ay humaharap sa napakaraming takot, pagkapuot, at pagkakawatak-watak. Marahil ang kanyang tunay na mensahe ay eksaktong kailangan nating tandaan. Hindi dumating si Hesus upang magtayo ng isang relihiyon. Dumating siya upang gisingin ang isang rebolusyon ng puso, isang rebolusyon na nagsisimula hindi sa mga katedral, hindi sa mga konseho, kundi sa loob mo. Marahil ang pinakamalaking trahedya ng kasaysayan ay ito, ang tao na dumating upang palayain ang mga tao mula sa mga tanikala ng relihiyon ay ginawang sentro ng isang relihiyon na may sariling mga tanikala. Ngunit narito ang magandang balita, ang kanyang tunay na mensahe ay hindi kailanman nawala. Hindi ito nakakandado sa mga sinaunang templo o nakabaon sa ilalim ng mga doktrina. Ito ay buhay, narito, ngayon, bumubulong sa iyong puso na ang kaharian ng Diyos ay nasa loob mo. At marahil iyan ang tunay na pagpipilian na kinakaharap natin ngayon. Susunod ba tayo sa relihiyon o isasabuhay ba natin ang paggising? Kakabisaduhin ba natin ang mga patakaran o isasabuhay ba natin ang pag-ibig?
Dahil sa huli, hindi tayo tinawag ni Hesus upang maging kabilang sa isang relihiyon, tinawag niya tayo upang maging liwanag sa kadiliman. Kaya tinatanong kita, sinusunod mo ba lang ang mga tradisyon? O naglalakad ka ba sa daan ng pag-ibig, ang daan ng kalayaan, ang daan ng paggising na ibinunyag ni Hesus? Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, huwag mo itong itago sa iyong sarili. Ibahagi ito sa isang tao na kailangang marinig ito. At kung gusto mong magpatuloy sa pagbubunyag ng mga nakatagong katotohanan ng mga turo ni Hesus, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-hit ang bell para hindi mo ma-miss ang susunod. Sama-sama, tuklasin nating muli ang mensahe na maaari pa ring baguhin ang mundo ng isang nagising na puso sa bawat pagkakataon.